Ayan oh. <laughs> Andito ako sa ano? Sa Legion. Naghihintay lang ako ng ano, ng pamangkin ko. Bali mag video-video lang. Habang naghihintay, mayroon pa akong four minutes na paghihintay. <coughs> Naka. Nabahing na. Ang malikabok dito kasi under construction pa kasi yung lugar. Pero okay naman, maganda na yung ano yung lugar, maliwalas. Ayan oh, kita mo yung paglubog ng araw rito. Ayan, tama yung paglubog ng araw diyan oh. Kita yung araw, di ba? Nakakasilaw. Nakakasilaw ang araw. Oh, ayan. Miss call, sunduin mo na. Okay. May nag-miss call, sunduin ko na daw. Nandito na ako. <laughs> May miss call eh. Ayan oh. <laughs> Andito sa isa kong cellphone. Sunduin mo na. Bahala ka dyan. <laughs> Ayoko nga. Okay, hindi. Sagutin ko lang. Sagutin ko lang yung aking... Sunduin ko na daw. Ay, shout out nga pala dun sa ano, dun sa aking pasahero kanina na taga Anabo. Sumabog yung gulong niya. Kaya ayun, nag-message ka, nag-comment sa aking ano kanina sa aking video. Pa-shout out, shout out. Okay, shout out sa iyo. Di ko natandaan yung name mo eh. Kung ano yung pangalan mo? Dali, check ko nga. Wait lang ah. Check ko lang yung iyong pangalan dito sa aking ano YouTube. Nako, mukhang hindi ako ano makakita ng YouTube ko. Naglo-loading. Mahina ang aking signal dito, hindi ko makita. Shout out, shout out na lang sa'yo, basta buong tropa mo. Mukhang hindi ko makita yung ano ko. Hindi ko makita yung pangalan mo.
Sana okay na yung ano mo, yung gulong na sumabog. Sa susunod, ingat, ingat. Okay. Malapit nang umuwi yung ano ko. Ano oras na ba? Ayan, alas singko na. Alas singko na, ayan oh. Ang ganda ng view. Andito ang paglubog ng araw. Okay, bye-bye. Bye-bye mga ano. Mga ka-Joepearl, bye-bye na. Dito na yung aking ano pa sa aking ano, pamangkin.